Hindi naging madali ang kalimutan ka. Hindi naging madali para sa akin na layuan ka. Ang makita kang nasasaktan, umiiyak, at nagdurusa. Hindi naging madali para sa akin na iwan ka sa batid na pwedeng ikadurog at ikasira ng buhay mo. Subalit hindi ko din kayang magsinungaling at dayain ang sarili ko at magkunwaring may nararamdaman pa ako para sa iyo. Hindi ko kayang lokohin ka at ang sarili ko na pwede pa na masaya ako, na mahal pa kita, na maibabalik ko pa yung dating pagmamahal ko sa iyo nung araw na mahal pa kita. At hindi ko namamalayan na unti-unti na palang nawawala yung pagmamahal ko sa iyo. Alam kong masasaktan ka. Alam kong madudurog ka sa oras na sabihin ko sa iyo na hindi ko na kayang manatili pa at ayokong paasahin ka sa kasinungalingan na batid kong mas dudurugin ka sa oras na malaman mo na niloloko lang kita.